Sa mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol. So, narito tayo sa ating lalakbay. Uh, nasa mckenly tayo. So, so far, so walang dumadaan sa mga bike lane. Yan, dito sila sa motor lane. Dahil broken lane yung puntahan, so hindi kahit saan sila pupunta kasi broken lane. Pero sa bike lane, observe, observe ko, so wala talaga. Wala silang pumapasok dahil uh, bike lane nga lang naman. Dahil takot sila sa pinapatupad na batas na N C A P. So dito, nagtatapos na walang bike lane. So lahat ng riders, so pwede tayo makadaan. So ingat lang tayo kung saan man tayo naroon, huwag lagi magmamadali. Basta importante, safety tayo. Kasi ang B G C at saka mckenly, sakop na ng N C A P. Nasa list na po sila ng N C A P. So dumadami na sila. So pag traffic, traffic talaga. So dito na tayo sa may libingan ng bayani, lagpas na po tayo. So hindi natin alam kung anong dahilan kung bakit masyado matraffic. Ay, Biyernes po ngayon, uh, Huwebes. Eh, kasi bukas holiday. So alam niyo naman mga, mga kaluds, mga ka-idol, so pag nasa motor, talagang uh, hanap talaga siya ng daan para kung saan siya, kung saan siya nandoon. Kaya nga ang motor ay iwas, pinakamabilis sa traffic. So dito na tayo, papasok ng B G C.
Yan. So, B G C na po ito mga ka-idol. Dahil ang B G C pa, ano, uh, may pinatupad na rin ng batas na N C A P. So, alerto tayo kung saan saan ang may N C A P dito ng mga rules na pinagbabawal na ano, ng N C A P. So far, wala naman ako nakikita na bike lane. So, puro broken lane, kaya tuloy lang ang takbo. Malapit na po tayo sa may S M Aura. Yan. Wala naman bike lane so far, kaso lang sadyang talaga matraffic. So, nasa S M Aura na tayo mga ka-idol, mga kagala. Tuloy lang ang takbo natin, basta uh, double check at ingat din. Ang ma-observe ko dito ay uh, matraffic nga lang. So, S M Aura na po. So, itong banda na ito sa may S M Aura, so wala akong nakikitang bike lane. Puro broken lane. Kaya continuous lang ang, ang takbo natin. Kasi po, puro broken lane. At saka higit lahat nakago naman.
So yun po, ah, masasabi ko. So doon sa may mckenly, so ingat po tayo dahil may bike lane. Yun ang iniiwasan ng uh, pinatupad nila ng N C A P. So kung saan tayo, doon tayo sa motor lane. Kaso pag broken lane, so hindi tayo saan naman tayo ano, uh, area kasi broken lane nga naman. So dito na ako papasok sa may market market. Kasi may destination is market market. Para gumala mga ka-idol. So dito na po tayo sa loob ng market market ng parking area. So nasa parking area na tayo mga kagala. So yun lang mga ka-idol, may share ko sa aking paglalakbay. So sa mckenly, so ingat po tayo dahil may bike lane. So yan ang pinatupad ng N C A P. Pero yung sa, uh, motor lane at broken lane naman din, so pwede, pwede mag-across kayo kasi broken lane nga kung saan, uh, kung saan sumingit. At dito banda sa may sa may S M Aura na, so walang broken lane na naman nakikita ko. Kaya dahil continuous naman ang, ang takbo ko dahil wala naman siyang bike lane. Kaya tuloy-tuloy ang takbo namin kasi broken lane naman. So hindi kagaya ng, ng solid lane o yellow lane, doon ka lang talaga. Kasi pag broken lane, alam mo na kung saan, saan sumingit, uh, para makarating. So yun lang ang masishare ko mga ka-idol at maraming salamat sa magpalang hapon sa atin lahat. Okay? Thank you and God bless po. Bye! So please like and share pala sa mga bago kong update na video. Uh, please click sa notification bell para sa sunod na video, okay? Ito po si Boy Galang Gala Juan at nagsasabi magandang hapon po at God bless all. Thank you. Bye.